Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's vlog ay uh, magla-lunch tayo habang nagkukwentuhan. Ito yung lunch namin. Ano to? Uh, galbi jampong. Yung kwento natin ngayon ay tungkol sa ano, yung pagmamana ng ari-arian dito sa Korea. Yung batas nila. Kasi ano, uh, itong asawa ko, siya na lang mag-isa. Wala na siyang Uh, mama, wala nang papa, mga kapatid niya wala na rin. Siya na lang mag-isa. Kaya, yung buhay namin dito sa Korea, sa amin lang talaga. Umiikot, wala akong problema <laughs> kasi walang pakikisamahan na iba. At saka dito kami nakatira sa, sa ibang city, malayo dun sa kanyang hometown. Kaya wala rin siyang mga kaibigan, ganun dito. Eh ngayon, last year, may dumating ditong ano, uh, envelope dito sa amin. May pinadalang ano dito, documents yon. Yung documents na yon ay uh, tungkol yun sa lupa. Lupa na pag-aari ng uh, kaapelyedo niya. Ibig sabihin, uh, ninuno niya. Lupa ng ninuno niya. Pero hindi niya kilala. Tapos, yung ano doon sa documents na yon, may taong uh, kumukuha na ng lupa ng, ng ninuno niya. Kasi daw yung nagki-claim ng lupa ay noong nabubuhay pa yung ninuno niya, yun daw ay may yung may kasama yon na parang katiwala. Tapos yung lupa ibinigay yata sa anak, doon sa anak, ibinigay na daw. Yun ang nakalagay doon sa uh, document. Ngayon, yung mga uh, kamag-anak noong pinagkatiwalaan daw ng lupa, uh, gusto nang ipapangalan sa kanila yung lupa. Yung lupa kasi nakapangalan pa hanggang ngayon, nakapangalan pa doon sa uh, ninuno niya. Eh, patay na yun, matagal na. So yun nga, yung hindi niya na pinansin yun kasi sabi niya, sabi niya bahala na sila doon. Kung talagang yun ibinigay sa kanila, kanila na. Kasi hindi ko naman kilala, sabi niya, yung nakapangalan sa lupa, yung may-ari ng lupa, hindi daw, hindi niya kilala. So yun, pinabayaan niya. Pero dati, sinabihan ko pa siya na tingnan mong mabuti kasi yung envelope, yung envelope ito, ganito, yung may nakalagay na ano yata, may return stamp. Ito, may return stamp. So sabi niya ay walang problema, hindi naman daw. Itong asawa ko kasi, parang wala rin siyang alam sa mga batas dito. Akala niya okay na yon dahil hindi naman siya magki-claim, wala siyang pakialam doon kasi doon nga nakalagay na sa lupa na isa siya sa magmamana. Yung batas pala dito, kapag ka yung May-ari ng lupa namatay, wala siyang will, automatic yon, mapupunta yun sa kanyang uh, kaanak, sa relatives niya, sa, sa anak niya, o sa relatives, ganun yun. At saka, paghatian yon. Eh, hindi naman nga niya alam, nung last year lang niya nalaman na, oh, may lupa pala na, ano, <laughs> pati siya may kahati, may kahati, ganun. Isa siya sa magmamana. Hindi naman siya interesado dun sa lupa. Ngayon, pinabayaan na namin. Pinabayaan niya kasi, sabi nga niya, uh, hindi naman namin kailangan yon. Kung yung nagki-claim na gustong ipangalan sa kanila, uh, bahala na siya. Gawin niya yung anong gusto niya. Yun ang nasa isip niya. Hayaan na lang na ganun yung gagawin. Eh, yung, yung sobrang dumating, may return stamp yon. Kung ano man yung mga documents doon, dapat pala, may, kung may pipill upan siya doon or may susulatan, may paper man, hindi ko alam kasi siya yung, ano, tamad kasi akong magbasa <laughs> ng Korean. Lahat naka-Korean eh. Hinayaan ko lang siya. Sabi niya, ah, ah, okay lang daw. Hindi na niya binalik. Ngayon, yung problema, noong Biyernes, may dumating na naman na, eto. Eto na naman yung sobre dumating. Pagbasa ko talaga, yung ano dito, website na nakalagay, yung court dot go dot k r or Korea. Sabi ko, galing ito sa korte yata. Nagtaka ako, bakit may ganito? At galing na naman doon sa hometown niya. Nauna na akong magbukas sa kanya kasi nasa trabaho pa siya. Ano talaga, curious ako kasi bakit may ganun na dumating sa kanya. Yung nakano ko, naka-file ang kaso, may kaso. Yung defendant ay yung, yung may-ari ng lupa, yung pangalan ng may-ari ng lupa noon, last year na dumating sa kanya. So yung ninuno niya, yung defendant, at yung nang, nagreklamo, yung claimant, yung nagki-claim, yun ang nag-file niyan ng case. Eh, syempre, yung defendant, yung kanyang ninuno, patay na, wala na. So, mapupunta na ngayon, sila na ngayon ay yung uh, magdi-defend noon. Sila na yung bali nirereklamo. Kasama yung asawa ko doon, pagtingin ko, nandito talaga yung pangalan ng asawa ko, bakit nang nandito? At yun na nga, ng ano niya, fourteen silang lahat na nakapangalan dyan na ano siya, defendant. Yung fourteen na yon, sila lahat yung magmamana ng lupa noong ninuno nila. Kasi sila na lang yung, ano, kumbaga sila yung nabubuhay na relatives noon. Sa batas, sila yung magmamana. Kaya automatic, kahit na hindi nila kilala yon, yung batas na yung nag-ano, napapunta yun sa kanila.
Doon sa, ano, sa fourteen na magmamana, yung asawa ko yung may mataas na share, kunwari. Kasi siya yung ano doon, sa pag sa share, uh, one-fourth siya. Kung ano man yung lupain, one-fourth siya. At yung natitira, yun ang paghahatian ng uh, uh, thirteen pa na tagapagmana, kumbaga. Kasi yung sa pamilya ng asawa ko, yung kanyang uh, papa, yung kanyang lolo, kumbaga, kagaya ng napapanood natin sa drama sa Korea, di ba? Yung uh, K-drama, yung mga pag sa hari. O kapag ka yung sa hari, di ba? Yung hari, yung anak niya, yun ang mag-prinsipe, yun ang magmamana ng ano, parang doon siya nakalinya. Sa ganun. Kaya yung share niya mas mataas kumpara doon sa iba. Eto na nga yung problema. Kasi yung kaso, i-final, yung kiniklaim ng, ng nag-file ng kaso ay, yun nga, mai-transfer na yung pangalan ng lupa papunta doon sa kanila. At yung gagastusin sa kasong ito, yung magbabayad ang defendant. So, fourteen sila. Kapag natalo sila, babayaran nila yung mga abogado. Ito yung problema, sakit sa ulo kasi yung sweldo nga ng asawa ko, sapat lang sa aming pangangailangan sa araw-araw. Tapos eto yung magagastos ka pa ng abogado. Sabi ko, ano ba yan? At dahil dito, dahil sa documents na yan, nam- namroblema talaga kami. Halos hindi siya nakatulog noon. Pati ako hindi rin nakatulog ng maayos hanggang, hanggang kagabi. Hindi ako nakakatulog ng maayos sa kakaisip nito. Kasi nga, gastos ito eh. Gastos. Eh, sapat lang yung sweldo niya sa pangaraw-araw namin. Susubo muna ako bago tayo tumuloy sa kwento. Kasi yung asawa ko sarap na sarap na sa pagkain. Yan o. Wow. Kain muna tayo. Ayan. Mm. Mm. Sarap. Ano? Mm. Mm. So, yun na nga. Kahapon, pumunta yung asawa ko doon sa ano, kumonsulta siya sa paralegal. Ah, kung ano daw yung magandang gawin nito. Eh, matagal na nga kasi yung lupa. Yung, kumbaga, yung lupa, yung nagmaasikaso talaga noon, ay yung kapamilya na noong nagki-claim ng lupa na gusto nang ipangalan sa kanila. Pero talagang yung original na may-ari ay yung pangatlong lolo niya. Kasi nandito, ano siya, kumbaga, dito siya, Yung asawa ko, ang papa niya, tapos ang lolo niya, then may ito pa, another lolo, yung ano naman ito, then eto siya, yung, yung may-ari talaga ay eto. So galing dito, panglima na siya. Panglima siya galing dito. So ganun kahaba yung proseso. Eh, namatay ito, wala na rin ito, wala na rin ito, pati papa niya wala na. Ngayon, na, nandito sa kanya. Sa, sa kanya napasa ngayon yung, uh, kumbaga siya yung magmamana ng, may share siya doon sa lupa nitong at may-ari talaga. At dahil nga napakatagal na kasi namatay ito, nineteen forty-two pa namatay ito. Tapos ito, namatay na rin, wala na. nineteen, yung, yung lolo niya namatay, nineteen seventy-seven yata. So napakatagal na na panahon. At yung katiwala nito, nitong uh, may-ari ng lupa, yung kasakasama niya dati gumawa sa, sa ano, may farm, may dalawang farm kasi, yun ang nagmamanage ng lupa. Simula nang mamatay ito, yun na ang nag-asikaso sa lupa, yung nagfa-farm na doon. Yung sinasabi dito sa, sa document na ito, yung sinasabi na yung lupa, nung buhay pa yung may-ari ng lupa, ibinigay daw yun sa uh, anak ng katiwala yata ng ano nito, yung kasama sa sa paggawa ng farm, doon daw binigay. So yun na yung nagmamanage noon. Ilang dekada na yung nakalipas kasi nineteen forty-two pa to na namatay yung may-ari ng lupa, o sila na yung nag-aasikaso noon. Pero nga, yung batas kasi dito sa Korea, kung hindi ka kapamilya, hindi ikaw yung tagapagmana. Kapag namatay yung may-ari at wala siyang will na iniwan, automatic, yung magmamana noon ay yung kapamilya niya. Hindi yung hindi kapamilya. Sila lang yung may karapatan doon sa lupa. Ngayon, hindi naman yata alam, sabi niya, hindi niya alam na mayroon ganun. Hindi niya alam yon. So, ibig sabihin, hindi rin yun alam ng papa niya, hindi rin alam ng, ng lolo niya, hindi rin alam ng, ng ninuno niya yung mga sumunod. Hindi nila alam yon. Kasi hanggang sa kanya, hindi niya alam. Nalaman niya na lamang noong last year na may dumating na ganito. O ngayon, dahil nga wala na ito, yung problema nito, kasi nag-file na talaga ng kaso yung nagke-claim ng lupa na uh, gusto talaga nilang maipangalan na sa kanila. Kiniklaim na nga yung lupa. May bagong batas na yata dito sa Korea na yung uh, lupa, kapag napabayaan yon, tapos may nagsaka noon, may, may nag-asikaso na noon, yung nag-asikaso noon within ten years, siya yung nagsasaka doon, siya nang nag-aalaga ng property na yon, tapos walang pumupuna sa kanya, walang nagsabi, oh, sa amin yan, within ten years, mapapasa kanya yung lupa. Yun, may batas na ganun. Kaya yung nag- nag-ask siya ng kung ano ang pwedeng gawin, Doon sa paralegal kahapon, nagtanong siya, eh talagang eto, yung nagke-claim ng lupa, ano raw yun, mati, ma, ma, ano na, handang-handa na. Kumbaga, may batas nga kasi, ten years, makiklaim niya yung lupa. Kung uh, tuloy-tuloy siyang nagsasaka doon, wala namang pumuna sa kanya, walang nagsabi na, walang nagbawal sa kanya, makukuha yon. Wala namang problema sa kanya yon. Kasi nga, hindi naman siya interesado. Last year pa, hindi siya interesado. Yun nga lang yung mali niya, hindi siya nag, nag, nag-file na hindi siya interesado. Dapat pala dito sa Korea, kapag pinamanahan ka o may pamana na nasa pangalan mo, o may property na nasa pangalan mo, ipinamana sa'yo, or dahil sa batas, namana mo, kung ayaw mo within three months, within three months, mag-file ka na ayaw mo niyan. Eh siya kasi, akala niya, wala akong pakialam doon, hindi naman ako interesado, okay na yon kasi hindi naman siya makikialam. Eh yun pala yung batas, yung batas, tuloy-tuloy pala yon. Kasi yung inheritance law dito sa Korea, automatic yon. Kapag wala na yung may-ari, pupunta yun sa relatives. Automatic talaga yon. Kaya nga nakarating sa kanya yung, ano, yung may, may share siya sa lupa na yun na napakatagal na. Ay, ito yung problema. Sabi ng paralegal, hindi na siya pwede magsabi na ayaw niyang tanggapin yon kasi lumipas na yung three months na dapat pala noong last year nang nalaman niya, nag-file na siya. Eh, yung asawa ko nga hindi marunong, ayan, umabot sa kaso. Hindi na na pwedeng takasan kasi naka-file na yung kaso. Ang sabi sa kanya, kung hindi siya lalaban, automatic, uh, talo na siya. So, yung mangyayari, babayaran niya yung uh, <laughs> yung sa abogado. Eh, ang abogado nitong nag-file, apat na abogado niya. Apat yung abogado niya. So, ibig sabihin, sure na sure talaga siya na mananalo siya. Kaya apat yung kinuha niyang uh, abogado. fourteen silang nandyan sa lista, fourteen silang magbabayad doon. Ngayon naman, kung, kung hindi siya lalaban, sabi ng paralegal, kung hindi siya lalaban, yung kasamahan niya ay uh, lumaban, yung, yung iba dyan lumaban at nanalo, nanalo yon, yung mangyayari daw, siya pa rin yung magbabayad doon kasi siya yung nagpata, siya yung talo kasi hindi siya naglaban, nag, talag, automatic talo na siya, siya yung magbabayad ng lahat ng ginastos doon sa abogado sa kasong ito. Mas malaki yon. Yun ang pinoproblema namin kasi apat nga yung abogado ng kalaban, di ba? Mahal yung proseso na ito.
Kaya yung sabi sa kanya ng paralegal, ilaban mo na lang kasi nandyan na yan. Hindi ka na makakatakas dyan. So, ilaban mo na lang. Eh, wala nga siyang kaalam-alam dito sa lupang ito. At saka yung lupa, napakaliit lang naman. Kasi yung lupa dito, ano lang ito? Uh, dalawang uh, bahagi lang ito. Merong eighty-four square meters. At merong four hundred fifty-eight, four hundred fifty-eight square meters. Dalawa. So, yun lang yung lupa. Sa fourteen sila, kahit na manalo pa sila, sabi ng paralegal na kinonsultahan niya, kahit na manalo pa siya, sila, lugi pa sila sa binayad, ba, ibabayad nila sa kanilang abogado. Kasi syempre, kukuha sila ng abogado na magdidepensa sa kanila. Parang talo pa rin sila. <laughs> Sabi, talo pa rin sila sa ano, yung kagandahan lang, kung may panalo yung kaso, ay ano, mapapasa kanila yung lupa. Eh, yung lupa, maliit nga lang yun. Eh, pag hinati-hati, kahit na siya yung pinakamalaki yung share, konti pa rin yun kaysa sa magagastos sa kasong ito. Pero kung hindi naman siya maglaban, automatic talo siya, magbabayad siya. Okay naman sana kung lahat sila hindi lumaban. Kumbaga, lahat sila talo, lahat sila hati-hatian nila yung bayad sa kasong ito. Pero kung siya lang, yung hindi na lumaban, tapos yung ibang lumaban at nanalo, siya ngayon yung magsushoulder ng gasto sa kasong ito. Ay, sakit sa ulo, ang sakit sa ulo. Ito yung masaklap dito sa, ano, sa Korea na batas. Na wala kang kaalam-alam, merong pamana sa'yo, tapos hindi ka naman talaga marunong. Ito na nga yung nangyari. Ay, nako, napakahirap. Buti sana kung ang kanilang ano, napakalaking lupain. Maliit lang yung lupa na yun. Ay, nako. Umabot pa sa kaso. Ay, yung asawa ko, yung, yung ano niya, ewan, sabi niya, ewan. Hindi niya rin alam yung gagawin niya. Kaya yan, wala lang siyang pakialam. Panood lang siya ng T V. Eh ako yung nai-stress mag-isip kasi gastos nga eh, gastos. Kung yung sahod niya, pinagkakasya nga namin, binabudget ng todo para magkasya. Eh paano pa yung may gagastusan na ulit na naman. Masakit sa ulo mag, ano, mag-isip nito, nadagdag problema, gastusin na naman. Buti na lang yung asawa ko, relax na relax. Pero hindi siya nakatulog, no? <laughs> Hindi siya nakakatulog ng maayos. Kasi wala nung dumating yan. Ay, naawa na nga ako, ayan, no? Dapat pala talaga dito sa Korea, aktibado ka. Dapat may alam mo sa batas. Dahil dito, naisip ko na dapat pala yung anak ko maging abogado. Isa sa mga anak namin ang, ma- ang maging abogado. Kasi mahirap yung walang alam sa batas eh.
Kaya doon sa mga nandito sa Korea at saka pupunta sa Korea, mag-aasawa ng Koreano, dapat ano, may alam sa batas, lalo sa pagmamana. Kasi dito, hindi lamang properties yung namamana. Namamana pati utang. Eh, kung yung nagpamana sa'yo ng property, mayroon pa yung utang, mas malaki pa yung utang kaysa sa property na, na ipamana sa'yo, dapat eh ano mo agad ka din, three months, mag-file ka na hindi mo tinatanggap yung pamana sa'yo. O kung tinanggap mo man yung pamana dahil hindi mo alam na may utang, dahil hindi mo alam na may utang, meron ka namang pwedeng gawin doon. Mag, uh, meron namang proseso doon na para ma- ma-save ka, makaligtas ka doon sa utang na yon at saka para mawala yung responsibilidad sa'yo na uh, magbayad ka sa utang. So, para merong gagawin na kung ano yung natanggap mo na mana na property, yun ang parang yun ang ibabayad doon sa utang. At dahil hindi mo yun alam na ganong responsibilidad na may utang, so kung ano yung binigay sa'yo, yun ang ibabayad mo. Tapos, hindi ka na mag-ano nung iba. Uh, nung remaining na utang. Parang ganun. Mainam yung may alam sa batas. Kaya sabi ko, uh, paabugaduhin namin yung <laughs> isang anak namin kung makaya ng gastos. <laughs> Ah, kasi ang hirap ng walang alam. Nga nga. Hmm, ayan, nga nga. Hmm.